H, may nagkakagulo. Sumama ka na ba doon?
Ha?
Nakita mo yun? May nagkakagulo.
Hindi ko nga makita eh. Kanina ko pa kayo nahanap eh.
Wala ka nakita?
Wala. Pero ang balit.
Baka nalagpasan ka na.
Ha? Tapos na yung kaguluhan?
Oo.
Pero ito, videographer ha, nabalitaan ko, tuloy pa rin pala ang pag-ulan sa Davao. At grabe yung baha.
Oo nga eh.
Diyos mio.
Uy, ba't may baha? Di ba may fifty-one B na pinanggawa doon sa anti-baha?
Hindi ko nga, hindi, hindi ko nga mawari, videographer eh. Nagpunta naman ako dun sa mga pangmalakasan na website, yung tinuro ni Professor Doc Cielo Magno.
Oh.
Pero grabe talaga eh. Ang dami talaga mababasa doon.
Mm.
Ano yung mga ginawa, ano yung mga na-terminate na project, ano yung ongoing, ano yung hindi pa tapos. Pero hinahanap ko talaga, saan napunta yung fifty-one B?
Hmm.
Pero eto nga,
Baka naman hindi ka pa nakarating doon.
baka nga, siguro kailangan bumalik ulit ako, no, videographer, sa website ng D P W H tsaka ng D B M.
O baka naman nalagpasan mo.
Baka nalagpasan ko.
Oo.
Nakalagay naman doon yung mga year. Pero ito, videographer, balita ko rin, marami rin pala mga nadamay or nabiktima nung sa mining.
Hmm.
Kasi umuulan na nga, baha, meron pa rin pala yata nagmimina.
Oo nga eh. Kalungkot naman yun. Di ba sila sinabihan na tigilan muna yung pagmimina?
Ano ba yan? Kaya nga, at Diyos ko, videographer ha, parang ilang linggo na yata ang ulan tsaka baha sa Davao.
Oo nga daw.
Sana talaga magawa ng paraan yan, no? Yung mga evacuees, no?
Mm.
Pero grabe talaga, dami ko napanood na video, videographer, talagang baha.
Hmm.
Pero ang pinagtataka ko lang, mga kabatang helmet, yung nagkakagulo raw at magkakagulo. Ang daming mga nag-comment na sa in-up nating vlog kagabi. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Mm.
Gustuhin ko mang sagutin kayo isa-isa, pero ang dami nyo. So, sasagot na lang ako ng isang bagsakan, videographer. Pero bago yan, syempre today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga sinasawsawan, ini-epalan at ina-upload namin ni videographer.
Ho!
And for today's video, mga kabatang helmet, kanina umaga, narinig ko sa radyo si Manong Ted Failon at si Mister Harry Roque.
Wow.
Hindi pa pala tapos si Mister Harry Roque.
Wow.
Sabi nga niya doon, ayon sa kanyang vlog na in-upload niya noong mga nakarang araw, eh magkakagulo nga daw. Magkakaroon ng people power kapag daw dinakip or hinuli si Tatay Diggs.
Talaga?
Pero bago yan mga batang helmet, marami lang iba sa inyo hindi pa napanood ang tapatang Failon at Roque. Ito, panoorin muna natin.
Ating po linya ngayon si Attorney Harry Roque, ang legal counsel po ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Attorney, magandang umaga po.
Magandang umaga, Kuya Ted, at uh, wala po itong kinalaman kay Bea, ha? <laughs> Narinig ko po yung pangalan ko, pero <laughs> hindi po ako ang heartbreaker. <laughs>
Anyway, thank you ho sa inyo pong panahon, Attorney. Uh, una po, uh, nabanggit daw sa inyo ni dating Pangulong Duterte na uh, meron siyang impormasyon na anytime ay uh, maaari siyang arestuhin. Arestuhin po nino at ano po itong bagay na ito na pinangangambahan ng Pangulo?
Well, sinabi ko po yan sa vlog ko at yan po yung nangyari nung Biyernes. Nang tinatanong ko po si Presidente kanino galing ang impormasyon, sabi niya, wag dito sa telepono. Kasi una, tumawag siya sa encrypted, di ko nasagot, tumawag siya sa regular line. No? Ganun pa man, kagabi, ang uh, sabi niya, siya ay mag-i-issue ng statement, pero in-inform ako na ako na lang daw ang magsalita. Sa pagdating dito po, bagamat uh, kinukumpirma ko po na sinabi sa akin niya ni Presidente Duterte, ang nais niyang iparating sa taong bayan is quote, no? Harapin ko sila pero hindi nila ako makukuhang buhay. I am eighty years old, okay na ako. Yan po ang uh, pinararating na mensahe kaya ni uh, dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Hindi po siya natitinag, di po siya natatakot, pero sa mulat-mula ang sinasabi niya, hindi siya magpapahusga sa mga dayuhan.
Hmm, so, meaning ito pong pag-aresto na binabanggit niya ay mga ay tungkol sa kaso na kanyang umano'y kinakaharap sa I C C.
Well, ito, ang, ang context po niya sa akin, no, yung warrant na yan, kung galing yan sa I C C, I will face them, pero hindi nila ako makukuhang buhay.
Hmm.
I'm eighty years old, okay na ako. I'm quoting po from the text message.
Alright. Opo, opo, opo. At uh, malinaw po ito. Sa, sa simple pong salita, hindi ako magpapahuli ng buhay.
Tama po, yan po ang sinabi niya. Sa I C C, sa I C C.
Ah, uh, sa I C C, opo. Uh, pero attorney, is that, is it legally possible na walang kaabog-abog, walang kaabi-abiso, darating ang supposed... Uh, uh, di ho ba ang I C C, wala namang mga pulis ito eh, wala ho namang mga sheriff ito eh. At ang kung may mga aresto man, eh, government po ng, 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 kung saan nila pupuntahan, no? In, in this case, the Philippine government.
Tama po yan, wala pong sariling pulis ang I C C. Nakasalalay po ang pag-aresto ng mga akusado sa hukuman sa kooperasyon ng mga estado. At ang paninindigan nga po natin kung makipagtulungan o cooperate ang Pilipinas sa I C C, yan po'y labag sa ating saligang batas dahil hindi na nga po tayo miyembro. Pero Manong Ted, ulitin ko lang din po ang sinasabi namin, no? Bagamat ang sabi ni uh, Presidente, for the one hundredth time ay hindi siya makikipagtulungan sa I C C, abay, nabanggit po at kinakailangan magsalita muli si Presidente Marcos, nabanggit po ni Justice Secretary Remulla na makipagtutulungan ng Pilipinas sa bisa po ng mga resolusyon na sinulong po ng mababang kapulungan sa liderato ni Speaker Martin Romualdez.
Uh, sir, nag-choppy ho kayo doon sa unang bahagi ng sinasabi po ninyo. Paki, can you say it again, please?
Well, uh, tama po yun. Wala pong sariling pulis ang I C C at nakasalalay yung pag-aresto ng mga akusado ng I C C sa kooperasyon ng mga estado. In this case, ng Pilipinas po.
Mm-mm.
Ang uh, dapat mag-aresto po sa kanya ay Police Pilipinas, N B I Pilipinas, or Sundalong Pilipino. Pero um, bagamat sinasabi po ni Presidente Marcos na hindi raw siya makikipagtulungan, eh, bago po sabihin ni Presidente na hindi siya makipagtulungan for a hundredth time, eh, si Justice Secretary po Remulla ay nagsalita na makikipagtulungan na sila sa I C C uh, dahil ito daw po ay na, nasa resolusyon ng Kamara de Representantes.
Ah, sige. So, um, attorney, um, hindi ho naman natin matatawaran ano, ang access ng dating presidente sa mga intelligence reports, I'm sure. Kasi dati kang presidente at meron ka pa rin namang mga oh, maaring pagkunan ng mga impormasyon. Ah, so, totoo po itong mga ugong-ugong na maaring hindi po na i-aanunsyo at uh, na nandito na sila at uh, itong mga taga-I C C at uh, maaari pong damputin na lang ang dating presidente at any time with the permission of the Philippine government?
Oo, hindi po mangyayari yan kung hindi makikipagtulungan hmm. ang gobyerno ng Pilipinas. So, kahit kailan po, po pwede talaga. At ang problema po talaga, eh, bukod pa dun sa deklarasyon ni uh, Secretary Remulla na salungat sa sinasabi ng Presidente, eh meron din po isang desisyon na bagamat obiter dictum, eh sinasabi na magpapatuloy pa rin yung obligasyon na makipagkooperasyon bagamat hindi na tayo miyembro. Ito po yung kaso ng Pangilinan. Sa batas po, obiter dictum yan kasi ang desisyon ng korte i-dismiss ang kaso for being moot and academic. Pero kumbaga, ang siguro ang pinakamalapit na translation ng obiter dictum ay palamuti sa isang desisyon. Hindi man talaga desisyon ng korte, eh nakasaad yan sa desisyon dyan sa Pangilinan versus sa uh, Executive Secretary.
Uh, yung po sinasabi nyo na pahayag ni Secretary Crispin Remulla, kailan po nyo ito narinig?
Ito po ay uh, uh, three days bago nagsalita si Presidente uh, Marcos na for the one hundredth time, I will not cooperate with the, uh, uh, with the uh, I C C.
Mm-hmm. Sa ngayon po, hindi ho ba ay uh, obligado ang Estado na bigyan pa rin po ng kaukulang seguridad ang dating presidente o mga P S G dahil nga sa ito po ay protocol? So ngayon po we, we, we expect na siya po ay binabantayan pa rin ng P S G, hindi ho ba?
Meron po siyang fourteen, seven at a time ang duty kung di po ako nagkakamali. Pero ang ex-president po are entitled to fourteen. Yun lang po.
Mm-hmm. Okay. And then, sige po sir, uh, ito hong mga pangyayaring ito na kami ho mismo na nag-oobserba ay na naguguluhan din ano ho, dito ho sa mga bali-balitang ito. Pero kayo ho mismo, attorney, na uh, nakakaugnayan po ang kampo ng dating presidente at mismo ang dating presidente. Ano pinag-uugatan nito, itong lahat ng ito ngayon?
Well, sa tingin po namin, politika yan, no? Kasi malinaw naman nung uh, seven months ago pa na yan talaga ang binanggit na posisyon ni Presidente Marcos. At nandun pa ako sa pagpupulong sa Malacanang, no? Eh, nabago nga po yan, no? Nung uh, a few days bago nagsalita muli ang Presidente Marcos tungkol dito dahil nga dun sa binanggit ni Secretary Remulla, no? At ang talagang ginawa niyang basihan kung bakit uh, kinakailangan na makipagtulungan ay yung resolusyon ng Kamara de Representante. Alam mo, yung resolution ng Kamara de Representante, kapag wala pong concurrent resolution ng Senado, wala pong bisa yan. Pero at the same time, di naman ma-ignore ng executive branch of government because that is the collegial sense of a House of Congress, no? Kaya yung nangyari sa amin sa S M N I, bagamat wala naman bisa yung resolution nila dahil wala naman concurrent resolution sa Senado, sinunod pa rin ng N T C at ginawang basihan ng N T C para nga po temporarily isuspende ang uh, prangkisa at ngayon po indefinitely suspended.
Hmm. Sige po, um, a- attorney, kumusta po naman si V P Sara? Kasi meron din pong mga, yun, mga usap-usapan na kung uh, may kaso ang dating Pangulo, eh, hindi pa't binabanggit po ngayon na idinadamay po dito si V P Sara nung panahon na siya ay Vice Mayor at Mayor po ng Davao. Sa usapin po ng pagdampot, ah, paghuli kay Pangulong Duterte. Ano po ang balita ho naman sa kampo po ng mga Duterte? Maisasama ba si V P Sara?
Well, nagsalita naman po si V P Sara, no, at hindi ko na po dadagdagan yan, no, na um, bago siya maging Vice Presidente, never naman siya nadawit sa Davao Death Squad. Pero nung naging uh, Vice Presidential, dinagdag siya nitong Lascañas na ito, no, na hindi naman kapanipaniwala talaga. At sa uh, kapareho ng posisyon ni Presidente Duterte, haharapin niya ang lahat ng mga paratang sa kanya, pero sa harap lamang ng Pilipinong hukuman. Dahil sa ngayon na hindi na tayo miyembro ng I C C, kung haharap sa mga banyaga, yan po'y labag sa ating soberenya at sa ating pagiging malayang bansa.
Hmm, opo, sige po. So, uh, attorney, uh, kami po'y muli hong makikipag-ugnayan po sa inyo kung may mga ganito pong mga anunsyo ang dating Pangulo dahil sa inyo po ito idinadaan. Ang amin lang pong dalangin, ano ho, uh, kahinahunan po ng lahat dito po sa impo, dito sa nakababahalang mga isyong ito.
Well, uh, yun lang po ang mensahe ni Presidente kasi siguro nababahala rin siya, baka akalain ng taong bayan, eh natatakot siya, no? Pero sa mulat mula po, ang sinasabi niya, hinding-hindi siya uh, magpapalitis sa harap ng mga dayuhan at lahat ng kaso haharapin niya, pero dito po sa Pilipinas.
Salamat po na marami, attorney, at uh, Godspeed, sir. Thank you.
Maraming salamat po.
Thank you, si Attorney Harry Roque. Na ika niya'y pinahintulutan daw po na siya hong magsalita na lang dito po sa dapat daw po ay magiging official statement ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga bali-balita nga daw po na Meron daw pong, ito nung una, di ba, meron daw pong arrest warrant para po sa, sa dating Pangulo. Bagamat wala pong kumpirmasyon yan, yan po'y bali-balita lamang. Pero dito nga po sa sinasabi na baka ho bigla na lamang dumating dito itong mga taga-I C C na ito, may dalang arrest warrant at kinakailangan ng enforcement. Oho, eh, sabi nga niya, hindi maaari po ang I C C, walang mga pulis. So dadaan at dadaan yan doon sa estado, doon sa bansa, sa kanilang otoridad kung saan po may gustong ma-enforce, no, maipatupad na arrest warrant ang International Criminal Court. Yan po ang pahayag ni Attorney Harry Roque.
Hmm.
Ano ang masasabi niyo dyan? Sabi nga ni Manong Ted, no, videographer, sino daw ba yung huhuli? Di ba? Kay Tatay Diggs.
Mm, mm.
Kung yung sino ba yung nagsabi na may huhuli sa kanya? At sabi naman ni Mister Harry Roque, mismong galing pala kay Tatay Diggs, tinawagan daw siya.
Mm. 'Di nga daw siya nakatulog, eh.
Kaya nga eh, kasi parang may intel si Tatay Diggs na may nakapagsabi nga kay Tatay Diggs.
Bakit kaya? Mm. Mm, hmm.
So galing pala kay Tatay Diggs yung balita na may huhuli sa kanya or huhulihin na siya.
Talaga? May balita?
Yun, yun ang sabi ni Mister Harry Roque, hindi nyo ba napanood?
Mm, may balita?
Di, oh, di ba?
May nakarating?
At saka ito pa, videographer. Yun nga eh, yung pagkakagulo. Magkakagulo raw, magkakaroon ng people power pag tinangka nga na hulihin si Tatay Diggs. At may binanat pa si Tatay Diggs dyan, videographer.
Hmm.
eighty years old na daw siya.
Oh.
Pero hindi siya mahuhuli ng buhay.
Tatakbo siya?
Ha?
Tatakbo?
Saan? <laughs> Yun nga ang sinabi ni videographer.
Lilipad?
Hindi natin alam.
May nakaabang?
Pero yun ang binitawan ni Tatay Diggs.
Wow.
Hindi daw siya mahuhuli ng buhay. O hindi siya papahuli ng buhay.
Hindi siya papahuli kasi merong maglilipad sa kanya.
Hmm. Yung chopper ba yan?
Hmm, may nakaabang?
Hmm. Saan nakaabang?
Hmm.
Eh pero di ba, maulan nga at baha ngayon sa Davao?
Eh, kaya nga magcha-chopper nga. Ay pwede naman din ano, bangka.
Hmm. Hmm.
Speedboat?
Submarine? Submarine? <laughs> Amphibian vehicle.
Submarine?
Oh, amphibian na land and ano, water.
Ano yu ano yung sinabi niyang sasakyan niya papunta ng ano?
Speedboat, di ba?
Hindi, hindi speedboat yun, ag anong sa je-jet ski.
Jet ski siya. Oh, sabi niya, no, di ba, mag-jet ski man si Tatay Diggs papunta ng West Philippine Sea para ilagay doon yung ating flag.
Ay, mag-jet ski man siya oy. Oo.
Pero sabi niya nung bandang huli, joke lang daw yun. Di ba?
Joke. So, joke lang din lahat 'to?
Hmm.
Sabi niya joke, eh, tapos sabi niya nun, "Oh, ang daming naniwala." Eh, mga ano kayo, ba't kayo naniwala? Eh, 'di ba nga nun 'pag may sinasabi si Tatay Diggs, sabi nga, "Bakit kayo naniwala?" Sabi ni Roque. Oh, ngayon bakit tayo maniniwala?
Oo nga. Di ba nga, nung nagbitaw si Tatay Diggs nung sa rally sa Davao na about doon sa bangag issue ni P B B M, di ba?
Oo. Mm-mm.
Anong nirebat ni Mister Harry Roque kinabukasan?
Joke.
Baka nagjo-joke lang daw si Tatay Diggs.
Mm-mm. So, joke din to.
Ang kanyang people power na sinasabi ni Mister Harry Roque.
Eh, kasi kung susundan natin yung trend, yung pattern, yes.
Pattern! May pa-pattern. Pero grabe talaga, no?
Oh, it's all a joke. Ano yung kanta? I started a joke.
I'm in the whole world living. Ako! May magagalit na naman sa ating videographer.
Wow!
Sabi, ano ba naman klase kayo mag-vlog? Bakit kayo gumagala?
O, eh, di kayo na.
Eh, di kayo mo gumawa ng channel nyo. Pakiba! <laughs> Charot! Pero ayun na nga, mga kabatang helmet, no? Ano ba masasabi nyo dyan? Hindi na natapos-tapos yung issue na yan. At gada araw na lumilipas, nagdadaan, eh, para may bagong pasabog ng pasabog na naman, videographer.
Gusto nila ng people power.
Sila.
Wala na bang ibang ano, ah...
Pero kasi ito yung videographer. Yung people power kasi before, ito yung rason bakit nag-people power noon. Pero ngayon, ang sinasabi ni Mister Harry Roque, baka daw magkaroon ng people power at manguna pa nga raw siya, di ba?
Uh, mm-mm.
Mm.
Saan?
Doon nga, sa pagkakaroon ng people power,
Mangunguna sa unahan o mangunguna sa hulihan?
eh yun nga, basta mangunguna daw siya, magiging parang man of the hour daw siya, or speaker of the hour.
Wow!
Pero yun na nga, kasi nga daw, pag daw tinangkang hulihin si Tatay Diggs.
Wow! Sabi ng man of the hour, big words, Harry Roque.
Oo. Oo. Harry Roque. Eh yun na, videographer. Diba? Nakikita mo, videographer, mga kabatang helmet, yung difference nung rason ng pagkakaroon ng people power noon at ngayon sa kanila. Basta ako di ako sasama dyan, mga kabatang helmet.
Paki...
Haya, hayahay naman ako. Kaya nyo na yan.
Mm-mm. Oo, pakiulit nga ulit yun yung ano, pagkakasabi niya na may people power.
Aneng, na, sabi nga ni Mister Harry Roque, nagkakagulo na nga daw. Ang dami daw tumatawag sa kanya.
Mm.
At nagsasabi na, ano, magpakaroon na ba tayo ng people power? Magpi-people power na ba tayo? Kasi nga, dadamputin si Tatay Diggs.
Joke!
Ay, ganun ba yun? Joke ba yun?
Ewan ko.
Hmm. Pero nakita ko at nabasa ko sa comment section sa in-upload nating vlog.
Hmm.
Marami nga nagsabi na hindi daw totoo. Joke-joke lang daw.
Mm. Mm.
Pero ayan na, mga batang helmet. An- anong masasabi nyo dyan?
Huwag kasi tayo nagpapaniwala. Mm.
Dyan sa mismong interview ni Mister Ted Failon kay Mister Harry Roque and sa mga nagiging ganap.
Mm.
Videographer.
Ayoko nga masabihan ng Tan G A. Kagaya sinabi niya noon kasi naniwala daw doon sa ano, joke niya.
Ay, naku. Kaya nga, di, di ba? Ano ba naman yan?
Mm.
Sa bandang huli, babalik rin ka matapos ang lahat.
<laughs>
<laughs> Ay, naku, mga kabatang helmet. O, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo palagi. Basta lagi lang kayong tumutok dito sa channel natin para sa mga latest ganap, mga nagbabagang balita. Videographer! <laughs> Nakakaloka. O diba? Nakakaloka na talaga. Diyos mio. Naku, ay nako, ito pa, videographer. Hindi pa pala natatapos dyan. May nagpadala <laughs> naman sa akin ng video. Diyos ko, hindi ko na ma-up, up, hindi ko na ma-upload yung video mga pinapadala sa akin ng mga sources natin. Nakakaloka, no? Kung si Madam Maharlika may puting ahas siya, videographer.
Hmm.
Sa atin, <laughs> hindi, yung kay Deo makalma na ang bubwit eh.
Bubwit. <laughs> Ay, hindi kay makalma yun. <laughs>
Yung sa atin, videographer, wala lang. <laughs>
Wala lang, walay lang.
Wala lang.
<chuckles> Napadaan lang.
Hindi.
<chuckles>
Diyos ko, hindi ko pa na-upload yung mga pinapadala sa aking mga video at naluloka ako pag napapanood ko yung mga video na yun na hindi talaga ako makapaniwala, videographer. <laughs> Sa mga video na pinapadala sa akin, Diyos ko, sasabog na yung inbox ko, yung messenger ko, yung Viber ko, yung Telegram ko, lahat na pinapadala ng mga video. Naku, mga bata helmet, talagang maglalaan ako ng mga siguro isang isang araw <laughs> para may upload lahat ng mga videos na pinapadala sa atin. Pero talagang hindi ako makapaniwala. Ganun pala ang mga nangyayari, mga kalakaran.
Yan. Hmm, kakaloka, 'di ba?
Nakakaloka talaga. O, basta mga kabata helmet, comment down below nyo dyan kung ano yung opinion nyo about naman dito sa mga pahayag ni Mister Harry Roque kasi araw-araw na lang sa kanyang bolang kristal, nag-iiba. <laughs> Sabi ko kami sa buhay niya, nag-helmet din ang buhok niya. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!